Nard, ano yan, Nard?
Usa.
Wow, usa. Saan nahuli?
Bulilat.
<laughs> Sa bulilat? Masarap yung bulilat. <laughs> At dahil kaarawan po natin ngayon na magluluto tayo ng kambing. Abangan nyo na lang po kung anong luto gagawin natin. Tapos magpapansit din tayo. Ayan po yung mga kababayan natin. Siyempre kasama ko si Kuya Gary. Ayan. At siyempre si Tatay.
Masarap yung ano eh, uy ha.
Yan po ay kambing. Tapos ito po, regalo sa akin ni Utol. Manok na nahuli sa gubat. Tapos eh, si Nanay may daily routine vlogs. Nanay ko po. Ayan. Tapos ito po yung ating mga kababayan. Meron kami ditong ano, konting paghaharapan pero bawal si tatay dito. Kami lang, kami lang, kami lang. Oo, kami lang. Bawal ka dyan, tay, ha? Oo. Kain ka lang ng pansit. Ayun, nagpiprepare na po yung mga kababayan natin. At magkakaroon kami ng konting kainan at harapan dito. Siyempre, oy, may regalo raw siya sa akin. Ano yung regalo mo sa akin?
Ubi.
Oh, talaga? Regalo yon? Dito po, kahit hindi ko birthday, may mga regalo sila. May mga regalo silang ibinibigay sa akin. Pero siyempre, kahit papano, sinusuklian natin yun. Ayan, si nanay. Nay, ano masasabi mo dahil birthday ko ngayon? Wala ka bang mensahe para sa akin?
Magpapasalamat ako dito ka nagbeberde.
Ay, yan na.
Kaya maraming salamat sa Diyos. Dito mo dinala yung
Birthday mo.
Oo nga na, oo nga na. Oo naman. Siyempre, pamilya na rin ang turing ko sa inyo. Sa kahit ako'y matanda na, magkakasama pa rin tayo. Ayun yun. Ayun po, abangan nyo na lang po kung anong gagawin namin luto doon sa ano, sa usa. Nad, anong luto ba gagawin natin dyan sa usa? Hindi, ay kahawig lang daw na usa, kambing yan ay. <laughs> Ay, luluto namin ngayong araw. Kami eh magluluto ng kambing. Tapos ito, dito, marami mga nagregalo sa akin ng kung ano-ano. Pero tingin ko, bayaran natin. Ito, suso. Susong pilipit. Ayan, gusto nilang pauwi sa akin. Tapos ito, alam niyo po ba to? Patani. Oh. Pero ang ginawa ko, binayaran ko. Pero yan ay nireregalo lang nila sa akin. Saka itong saging na, anong tawag dito sa saging na to?
Bungulan, saging na bungulan.
Mabango po yun.
Palabas nga, pakita nga natin.
Ate, ipatakilin na.
Okay, laki-laki oh. Saging na bungulan. Pero yan po ay babayaran natin. Para syempre pinagpaguran nila yan.
Ay, ate, ang mga bilong.
Pambili bigas. Hindi ka pa ba nasama sa supply ng bigas ko rito?
Ay, hindi po.
Saan ba kayo nakatira?
Yung dalawa kami po, yung ano, yung nanay.
Hindi, saan ba kayo nakatira? Sa baba? Manibukyot kayo nakatira.
Yung sinabi mo po yung bigas.
Dapat pala, ano, masama na kayo sa ano, sa monthly na bigas. At dito ko na lang diiwan. Kay Apo Jimmy, ala pa kasi si Apo Jimmy, tagal eh.
Dito mo na lang iwan. Ito,
Patugtog tayo, patugtog tayo. Ba, ba't parang patay? Yun. Paano ba to? Hindi umaandar. <laughs> Ay, mamaya paandar rin nila yan. Ayun po, syempre masaya ako.
Yung sinasabi mo bigas, yung dalawa kami.
Ah, kayong dalawa. Ah, sige. Tapos, ba, kinulong niyo pala yung mga bibi, ano? Parang hindi nakakalat. Ayan, mga alaga namin bibi rito. Sa manok. Ito, bantam to, hindi siya labuyo. Itong isang labuyo. Tol, purong labuyo ba to? Puro. Puro yan, no? Wag mo na tol, ano, wag mo na siyang katayin, ha. Babayaran ko sa'yo. Ito. Kasi paparamihin. May nagre-request kasi sa akin. Nagre-request kasi yung kumpare ko. Kailangan niya ng purong labuyo. Ang purong labuyo po, kulay pula, na abuhan pa. Yun po ang purong labuyo. Ito po ay dadalhin ko sa aking kaibigan. Ay, puro nga, napakaganda. Ang ganda. Ang liit. Maliit siya na makisig. Yung kasi ang palatandaan ng puro. Tapos yung sa gilid ng mata niya is may itim na para siyang parang, ano ba to? Alumbiyugin ba yon? Parang ganun ang alumbiyuhin. Parang ganun yung style ng puro. Kasi marami na nagsulputan ng mga hindi puro. Katulad na itong mga babaeng labuyo na to. Babae siya. Dalawa. Regalo raw po sa atin. Ayan. Ayun po mga katropa, sana samahan niyo ako sa selebrasyon ng aking kaarawan. Ayun yung ating kambing na lulutuin. O, usa daw, usa. <laughs> Usa, usa na lang kung tawagin eh. No? Nag-iisip pa ako kung anong luto gagawin. Bahala na.